Saco Store. Yun ang ating mga nabili. Tools, grinders, at saka drill. Ito yung ating boss nasa unahan. <laughs>
Ah, pang-kusina.
Mga kaldero, pang nilaga. Meron pang ta- ah, sa taas pala.
Wala na tayong mga smart, mga smart gadgets dito.
Sa taas pala pang ano. Diyan yata yun ah, mga electronics.
Oh, mga smart gadgets.
Saan ba electronics?
Ito, ito. Coffee maker. Ay, mamahal.
Ayan.
Mali mo mag magbarista na lang ako. <laughs> Barista.
Ayan, pang ano, pang coffee oh.
Magbarista.
Oh.
May mga special.
Ito ba yung pang coffee?
Oo.
Pang, pang, pang special?
Gusto mo magbarista? O, di ba? six thousand?
Grabe nga, ang mahal.
Grabe, mahal. Kung gusto pala mag-umpisa ng...
Pero gagawa ka ng coffee shop, di ba?
Mm.
Ito.
Mahal.
Iniwan. <laughs>
Pero ngayon parang nauuso ngayon yung mga humidifier.
Na?
Yung mga humidifier.
Ito di ba, mga pang ano to? Pang coffee, oh, five hundred?
Ito, one thousand lang, oh. one four. Kumpara mo doon na... Ano?
Ay, mas, mas ano naman kasi to?
Mas bongga naman kasi.
<laughs> Ito man naman. Ito yung forma, pormahan pa lang eh. May patakan na ng kuan.
Oo.
Sobra. Tapos, machine to, di ba?
Oo.
Machine na siya.
Diyan mo yata ilalagay yung kape.
Putek nine thousand naman.
<laughs> Sampung libo na yun.
Sandaan libo na eh.
Ang mahal naman yan.
Saan ka na? Ano yung water dispenser?
Mga basurahan.
Basura.
<laughs> O, di ba?
<laughs> Utang na pang mayaman basura.
Uy, meron na ngayon ano, smart na trash bin.
Ano na ito na?
Konektado sa wifi. <laughs>
Pati ba naman basurahan? <laughs> Kunik pa sa wifi. Ito, ref.
Pero bongga oh.
Ref, ref ba siya?
Basurahan nga.
Grabe naman basurahan yan.
Hingi ka na lang kay Bilal. <laughs> Grabe mga basurahan. Hingi ka na lang kay Bilal. Chi.
Gamit sa bahay.
Ice maker.
Ha?
Ah.
Ang ganda oh.
Ano kaya makita ko si...
Dito na kayo sa saco.
Ha?
Saco. Saco.
Sako. Khurais Road. <laughs> Khurais.
Rice Road. Korea lang ang travel.
Pareha na yung pamasahe.
Fare.
Mula dyan din sinaya.
Four real fare on uh, the bus. Uy, may maleta pala dito, Wens. Teka nga. Pang ano lang. Pwede na rin siguro ito. Yung ano, pang hand carry lang. Bala ko sana sa ano, sa sa ano? Pangit. Parang ordinary lang.
Hand carry? Pwede ba yung hand carry yan?
Oh, ito ah, maliit. Honeybee? Ah, package siya.
Parang gusto ko may computer table.
Bili ka.
Saan ko naman ilalagay sa kwarto?
Ayun oh, chair oh. Ano siya, package? Tatlo. Ang ganda niyo oh. Ano? Wens.
Pwede ba hand carry yan?
Oh, maliit to ah.
Pinapayagan nila hand carry?
Hmm. Kaso ano siya eh, package.
Kasama siya sa ano?
three hundred. Ganda yung pagka-black niya. Ganda ng sopa. Nabili siya ng ano, patungan ng computer.
Katong ng computer? <clears throat> Ng keyboard.
Hmm. Hindi. Kaso, taas na nga yung lamesa ko, tataasan ko pa yung monitor.
Grabe oh. <clears throat> Itong upuan.
Yung Mikasa. Paano mga design. Ito maganda. Umiilaw to.
Hmm?
Umiilaw.
Ang laki naman ng ano to.
Ha?
Ang laki no. Kasama yung lamesa two thousand eh.
three thousand.
Ah.
Kaya walay lang. Lamesa lang yan.
Hiwalay pa.
Kasi ano to eh. Ano to? Eh, uh, sasaksak mo to kay... Pwede mo siyang itaas, baba.
Ah, hydraulic siya.
Hmm. Tapos ito umiilaw.
How you to, how you play the game. May ilaw ba yan?
Pang gaming siya.
Wala naman siyang ilaw.
May R G B yan.
Meron yan?
Mm. R G B yan. Social yan. Pero pag binili mo siyang ganito, alam mo bumili ka ng ganito, kakarga mo na siya. <laughs> Di ba parang yung